Isipin mo, bilyong-bilyong piso na ang ginastos ng gobyerno para sa flood control projects, pero hanggang ngayon, binabaha pa rin ang Pilipinas. At ngayon, may dokumento raw na naglalantad ng pangalan ng ilang senador. Totoo kaya ito? Mainit ang usapin ngayon matapos ibinunyag ni dating D P W H Assistant District Engineer Bryce Hernandez ang umano'y pagkakasangkot ni Senator Jinggoy Estrada at Senator Joel Villanueva sa anomalya. At mas lumala pa nang mismong si Senator Panfilo Ping Lacson ang nagkumpirma ng ilang detalye. Pero teka muna, hindi pa ito ang pinaka nakakagulat na bahagi ng istorya. Matagal nang hinaing ng mga Pilipino ang paulit-ulit na pagbaha sa kabila ng halos five hundred billion na nailabas na pondo para sa flood control. Sa datos mismo ng pamahalaan, nasa halos one hundred billion o eighteen percent umano ng budget ang napupunta lamang sa piling contractors mula Hulyo twenty twenty-two hanggang Mayo twenty twenty-five. At sa mismong pagsilip ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, natuklasan ng isang ghost project sa Bulacan na nagkakahalaga ng fifty-five million, pati na rin ang ilang substandard na proyekto. Kaya naman sabay na nagsagawa ng imbestigasyon ang Senado at Kamara. Pero ayon kay Bryce Hernandez, hindi lang basta project ang may problema, kundi mismong malalaking pangalan sa politika raw ang nasa likod nito. Sino-sino nga ba sila? Sa kanyang testimonya sa Kamara, diretsahang idinawit ni Hernandez sina Senator Jinggoy Estrada at Senator Joel Villanueva. Ayon sa kanya, personal umanong inindorso ni Estrada ang pagpasok ng three hundred fifty-five million para sa flood control projects sa Bulacan ngayong twenty twenty-five. Mas mabigat pa rito, sinabi ni Hernandez na karaniwan na raw ang thirty percent S O P o kickback mula sa pondong ito. At dito na pumasok si Senator Ping Lacson. Agad niyang ipinasilip ang General Appropriations Act at lumabas nga na may insertion na three hundred fifty-five million para sa Bulacan na hindi kasama sa House version, ngunit biglang lumitaw matapos ang BICAM. Sa tingin nyo, dapat bang maniwala agad sa pahayag ni Hernandez o isa lang itong political agenda laban sa mga senador? I-comment nyo ang opinion nyo sa baba. Gusto kong marinig ang side nyo. Pero bago kayo humusga, tandaan, matindi ang pagtanggi ni Senator Jinggoy sa lahat ng paratang. Ang tanong, sino nga ba ang dapat paniwalaan? Mariing itinanggi ni Senator Jinggoy na siya ay tumanggap ng S O P mula sa flood control projects sa Bulacan. Giit niya, wala siyang kinalaman sa sinasabing insertion o kickback. Ganon din ang pagtanggi ni Senator Villanueva.
Gayunpaman, sa publiko lalong lumalakas ang ingay at pagdududa. Ang totoo, kahit wala pang malinaw na ebidensya na magpapatunay na may diretsahang pagkakasangkot ang mga senador, hindi maikakaila na malaki ang impluwensya ng testimonya at mismong datos mula sa budget documents. Sa dulo, iisa lang ang malinaw. Habang ang mga Pilipino ay nagdurusa sa baha, may bilyon-bilyong pisong pondo ang hindi alam kung saan napupunta. Kaya ang tanong, hanggang kailan natin titiisin ang ganitong sistema? Kung naniniwala kayong dapat mas lumalim pa ang investigasyon, pindutin ang like button. Kung may opinion kayo sa usapang ito, i-comment sa baba at basahin natin ang iba't ibang punto de vista. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga susunod na balita at investigasyon.